Hi guys! Alam nyo, ang gulo-gulo sa Pilipinas ngayon. Um, di ko maintindihan kung ano na nangyayari sa mundo. Alam nyo, kahit na nasa Canada kami, apektado pa rin kami sa mga nangyayari sa Pilipinas. Yung impeachment na trial na ginagawa, hindi ko alam kung tama ba yan. And then, yung alam ko, kahit wala ako dyan, is may corruption talaga nangyayari sa lipunan natin. Alam mo ba yung tipong napapaisip ka na bakit nagkaganyan yung Pilipinas? Instead na paano tayo, pa-improve tayo. Parang umuurong tayo eh. Alam niyo dito sa Canada, may mga political tactics din na mga estilo yung mga politician dito. May mga ginagawa din sila na mga strategies na ganun. Pero walang corruption dito eh. Yun talaga yung pagkakaiba sa Pilipinas. Kasi ang daming mga corrupt na mga offici- officials dyan na tumatakbo para makapagnakaw. So, yun nga yung sinasabi nila na yung kaibahan ng pagnanakaw at saka sa politician. Kawawa yung bayan natin. Kawawa yung mga tao na nagbabayad ng taxes. Alam mo, hindi ko rin ma-appreciate yung mga akap na binibigay ng gobyerno sa mga mahihirap. Kasi hindi naman lahat ng tao nabibigyan eh. Kumbaga selected tao lang. Eh yung akap ng mga program na binibigay ng pe- na pera sa mga mahihirap, eh pera naman natin yan eh. Sa taxes yan eh. Tama yung sinasabi nila, nila Sara na dapat long term yung trabaho yung ibibigay, yung education. Kasi alam mo yung five thousand na binibigay sa tao, naku, dalawang araw lang yan, ubos na. Samantalang yung education, nag-i-invest ng trabaho, sa long term dapat, hindi lang yung short term. Kaya ewan ko ba, pag na, alam nyo guys, Pilipino pa rin kami na nasa ibang bansa. Kaya ramdam namin yung anong nangyayari sa bansa natin ngayon. Hindi pwedeng ibaliwala na lang namin. Kasi at the end of the day, uuwi talaga kami sa Pilipinas. At the end of the day, nandun yung pamilya namin sa Pilipinas. Kaya concerned kami sa bansa natin. Kaya maraming mga O F W na umaalis sa bansa natin kasi una, hindi naman nabibigyan ng magandang trabaho dyan eh. Dapat yan yung mga pagtuunan ng pansin ng government natin, yung trabaho, edukasyon, hindi yung politika palagi yung pinag-uusapan. Hindi yung corruption, ang dami dyan eh. Kaya Ay nako. Kam, alam mo, palagi kaming nanonood ng Filipino channel dito, yung mga balita sa bansa natin, ano na nangyayari, at saka sa social media. Kasi marami tayong mga Pilipino na very active sa social media. Um, mahirap no na maraming magnanakaw sa lipunan natin. Yung tipong di mo alam kung sino, sino yung nagsiservisyo ng totoo eh. Di mo alam kung may mga personal agenda sila eh. Kasi nababalitaan natin ngayon, ang daming-daming pagnanakaw na nangyayari sa lipunan. Lantaran na pagnanakaw. Kawawa yung sambayanan. Sana i-focus nila yung project sa government, project para sa publiko. Pero sana yung mga iisipin ng mga politician, hindi yung mga personal na interest nila. Kasi hindi naman lahat siguro na polit- ng politician eh, pero kadalasan talaga na may mga personal agenda sila, bakit sila tumatakbo, may mga personal agenda sila, bakit sila nandun sa posisyon na yan. Tsaka kung tutuusin, hindi naman malaki yung sahod ng politician eh. Pero malaki yung opportunity na makapagnakaw, malaki yung opportunity na makagawa sila ng anumang gusto nila. Yun lang siguro yung advantage ng being a politician. Pero reality speaking, hindi malaki yung sahod niyan. Tapos nag-aagawan, nagpapatayan. Sana naman ma-resolve na yung mga problema sa Pilipinas, no? Para naman wala tayong maging problema na instead na maging successful tayo, I feel naiiwan tayo ngayon kasi hindi maganda yung takbo ng bayan natin. Hindi maganda yung ibang taong nakaposisyon sa lipunan natin. Power kasi yung iniisip nila eh, hindi yung serbisyo publiko. Minsan kasi yung power at saka pera yung iniisip mo, kawawa yung sambayanan natin. So yun lang yung idea ko na syempre affected kami kasi Pilipino rin kami. At the end of the day, uuwi din kami ng bansa natin. Tsaka nandyan yung mga pamilya natin, namin sa bansa. Kaya kung ano nangyayari sa bansa natin ngayon, aapektado din kami. Kasi dugo namin ay Pilipino talaga. Kaya naawa lang ako sa bansa natin na sa mga nangyari ngayon. Sana maging okay tayo. Sana ma... Tsaka I feel yung impeachment hindi nakakatulong yan eh. Kasi yung reason lang naman nila, very ano eh, hindi masyadong ganun ka, ewan ko, ang gulo-gulo sa Pilipinas.